Welcome to Henry Ka Engie TV. Nandito tayo sa school ngayon. Magluluto po ako. Ang iluto ko po ay sinigang. Sinigang sa gabi. Bali, bumili po ako ng pork. Ayan po, pork liempo. Pork liempo. Tapos bumili po ako ng gabi. Gabi. Bumili po ako ng kamatis. Sibuyas. Tsaka po siyempre itong pampangasim natin na Knorr sinigang sa Sampalok Mix. Tapos nga po, pumitas po ako dito sa aking taniman. Nag-harvest po ako ng mustasa. Bali, yan lang po yung mga sangkap ng sinigang. Bali nga po, babalatan ko po itong gabi. Hihiwain ko yung kamatis, yung sibuyas. Tsaka siyempre itong pork. Ayan po. Ngayon po, magsisimula na po ako magbalat ng gabi. Bali, may balot ng plastic yung kamay ko para hindi po makate. Kasi po medyo makate pag walang balot ng plastic.
Wala din, ano lang yun.
Ikaw, basa-basa ka ba? Sino ba naging teacher mo dito?
Hmm?
Sino naging teacher mo?
Eh, di, hindi, puro grade ako nung ano, nag-aaral ako. Pero wala, parehas lang din. Siguro pinagkaiba.
Hindi, yung mga makukulit. Hindi ka hiwalay.
Ha?
Mga makukulit. Matitino kasi nandyan.
<laughs> Ay, ganun ba?
Ibig sabihin, kasi si Ma'am Cynthia teacher nila, alam mo, pagka si Ma'am Cynthia teacher, titino.
Oo. Tumino, ano? <laughs>
Yung kay sila naman, eh hindi. Pero kaya matatalino rin.
May mga makukulit. Oo, yun sa abilidad, yun lang din siguro.
May makukulit. May matatalino rin.
Makukulit. Saka siguro, active sa school.
Asa magulang, may matatalino.
Like for example, yung mga kanyang activities, di ba?
Oo.
Ano?
Mga magulang, pag active magulang, maganda.
Oo, ano?
Para yung anak nila nasusubaybayan.
Hmm.
Pag hindi active ang magulang, naku, yari. Yari ang anak.
Yung halos ayaw ng pasalihin sa lahat ng event, yung mga gano'n.
Oo, tsaka hindi, yung bukod sa ayaw pasalihin, eh, hindi masubaybayan dito. Hindi malaman kung ano yung ginagawa ng anak nila, kung tama pa ba.
Oo. Yung iba kasi inaasa lahat sa guro, eh, ano?
Ay, hindi, mali yun.
No?
Number one talaga yung magulang.
Oo, number one na teacher.
Number one dito. Kala ko si Tita Pe, nasa ano na.
Ay, hindi na.
Umuwi na, nag-post kasi ng kala ko eh, aalis na eh. Yan ang ginagawa.
Hindi, si Ayumi ang hinatid namin, yung anak.
Si Ayumi, oh. Bakit kabilis naman Ayumi umuwi?
O ano, may trabaho yun eh.
Ano ba trabaho ni Ayumi?
Para sa mga graphic designer din ng bahay.
Oh, design, design.
Eh, simple lang naman ang simple lang naman ang design sa Japan.
Sarap naman yata ng ulam niyo mamaya sinigang eh.
Hindi naman mahirap ang design doon.
Oo nga.
Simple lang design ng bahay sa Japan. Hindi naman katulad ng simple lang.
Oo, mga kahoy dun eh, no?
Ay, magsisigang ako ng ano, gabi. Eh, nakahando kong lutuin doon. Sana, nagayak ako ng luya eh.
Oh, may luya na.
Oh, magluluto sana ako ng ano, hokay.
Ay, solid din yun, ano?
Magluto sana ako ng hokay, nagdala ko sa bahay. Tapos nagluto ako sa bahay ng daing, sa Agilis. Nakalimutan ko naman.
Eh, di wala na. <laughs>
Ala na, nakalimutan ko. Di, ang ginawa ko. Buti may baon akong noodles.
Para.
Oy.
Asa na kayo? Iba, tinabang ko, anak ko din magbibihis eh.
Ako eh, pinanood pa pare ito, kaya bibihis ako ng init.
Tapos nag-prepare na ba yung ano? Day 2?
Ay, hindi pa ba sila pinabalik?
Hindi pa.
Manonood pa daw. Oo nga. Eto, mainit yung suot ng anak mo.
Ano ba suot ng anak niya? Kulay ano?
Ay, sa akin, yung itim eh, yung pansayaw eh.
Anong kulay? Pambabae ano?
Yung ito.
Si Sheila kasi punong abala dyan. Kasi siya yung chairman ng Pilipino, siya yung punong abala.
Eh, kaya nga, paano ba pinaghalo na yung grade 2?
Hindi ko alam parang pinaghalo eh.
Parehas.
Kumanta ba? Kumanta, o parang pinaghalo na. Kaso nga lang, meron dito, kanya-kanya, may perform silang ganyan.
Yan si Ma'am Sheila. Opo.
Ano pala?
Akala ko pa magbibihis na eh. <laughs> Di pa pala.
Tinatanong ko kay Phil kung aling anak eh, isa lang pala anak eh.
<laughs> Tapos, hindi. Aling anak ba eh?
Isa lang pala anak.
Kapusit na yun.
Isa lang dito, isa sa isa, isa sa isa.
Huwag ka tumakbo!
<laughs> Isa-isa.
Isa-isa. Isa-isa lang. Okay na yung isa. Okay na yung isa.
Wala, hindi na makaisa.
Hindi mo isa.
<laughs> Finding mommy nga eh. Finding mommy.
Ano? Finding Mommy.
Sila ma'am.
Ayan po, ready na. Nahugasan ko na lahat ng gamit. Itong gabi, itong mustasa, itong kamatis, sibuyas, sili, at saka itong ating Knorr sinampalukan. Sinigang sa sampalok. Tapos na po ito, pinakuluan ko muna yung pork, pakuluan ko muna siya. Tapos sa babalawang ko. Lalagyan ko rin po ng asin. Kumulo, hugasan ko po siya. At saka papakuluan ko ng panibago. Ayan po, malinis na siya. Papakuluan ko po uli. At pag kumulo na, ilalagay ko na po yung kamatis at sibuyas. Po, kumukulo na, ilalagay ko na po uli, ilalagay ko na po itong sibuyas at kamatis. Tapos po dyan, lalagyan ko na rin po siya ng gabi para lumapot yung sabaw. <clears throat> Lalagyan ko na po ng gabi yan para lumapot. Pero hindi ko po lalagay lahat, magtitira po ako sa huli-huli, medyo huli ko na po ilalagay yan. Pakuloy lang po natin yan hanggang sa lumambot. Tsaka lalagyan po natin siya ng asin or salt. Lagyan po natin siya ng asin.
Ayan po, kumukulo na siya. Antayin lang po natin na medyo lumambot. At saka po ilalagay uli yung gabi na natitira. Ayan. Medyo malambot na yung gabi. Pipisahin ko po siya ngayon para ihuhulog ko na yung iba pang gabi. Ayan, kaya ko po siya pipigayin para lumapot yung sabaw. Ayan, medyo malambot na rin yung karne. Medyo malambot na rin yung pork. Mabilis lang po lutuin to. Basta kailangan lang mapalambot ko yung pork. Kay gabi. Huli ko na yung gabi na huli. Ito po niyan, sasabawan ko na siya. Kaya po ng sili para may sipa. Sili. Yung sampalok. Lagyan po natin ng patis or fish sauce. Po, nilagyan ko po siya ng maliit na tanglad. Kasi nga po, konti lang, maliit lang nga po yung kaldero o yung kaserola. Kaya maliit na tanglad na po nilagay ko para malasa. Para lumasa lang po. Kasi po, pag dinamihan ko, masyadong matapang yung lasa. Kaya konting tanglad lang po para pampasarap lang. Pampasarap po ng sabaw. Yan po, kumukulo-kulo siya. Maya-maya lang po, pwede na po itong ihain. Papakainin ko po si Mrs. dito. Kasi po hindi pa siya nag-uumagahan. Yan po, nilagay ko na yung mustasa. Malambot na yung karne. Malambot na rin yung kaya gabi. Yan po, luto na rin po ito. Maya-maya po. Pagkatapos ng kausap ni Mrs., papakainin ko na po siya. Sinigang sa gabi with mustasa. Sinigang sa gabi with mustasa. Po, luto na po ang ating sinigang na pork with gabi and mustasa. Napakasarap po nito. Sabaw pa lang po ay ulam na. Yan po, pinapakain ko na si Mrs. Naggaya po ako ng patis na may sili. At po, siyempre, ayan po yung sinigang na pork with gabi and mustasa.
Mustasa.
Meron po kasing ano ngayon sa school, meron po kasi dito ngayon program. Kaya po ano tawag sa mo na yan?
Filipiniana.
Kaya naka-Pilipiniana po yung misis ko. Dahil nga po, meron pong program. Ayan po yung gabi. Oh. Yung paborito po niya kasi yung sinigang sa gabi. May konting pad sa chili. Tapos may mustasa nga po. Yung mustasa po, i-harvest ko lang yan, pati yung sili. Wow. Sarap. Yan, gustong gusto po niyan. Ako po, mamaya po, yun din po ulam namin ng tanghalian. Kasi po, nagluto ako sa bahay kanina. Eh, nakalimutan ko naman dalhin. Kaya po, mabilis po ako nagluto dito. Nagbumili po agad ako sa tindahan ng pork, ng gabi. Yung po mustasa, dito lang po galing yan. Pero masarap. Po, gustong gusto po niya, kaya po yan ang niluto ko. Ayan po. Good morning, good morning po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa suporta. Ka Engie TV po.